So yun mga boss, mag-try tayo dito sa airgun natin sa layong one hundred yards. Subukan natin, mahangin. Ewan ko lang kung kakayanin ng itong pellet natin. Pellet lang kasi yung gamit natin, syempre. Mas mahirap siyang lumaban sa hangin. So hindi siya nakasiro, kaya i-check ko lang muna yun, no, kung nasaan yung tama niya bago tayo gumawa ng grouping. So yun o, ayun yung tama niya. Adjust ko lang ng konti para mailapit natin sa tama niya. Yun na yung gagamitin nating uh, aim point. So sobrahan natin, no. Ayan. Para yung tama niya eh sa baba lang. So ito na. Gawa tayo ng grouping. Yung aim point natin, yung tama niya, unang putok natin. Saan yung tama niya mga boss? Ay, nasobrahan. <laughs> So yung tama niya nasa taas, yun o. Sana maliwanag sa video kasi yun o, one hole. Ay, hindi sa tabi niya. <laughs> Yun o. Yun o. Ganda ng grouping niya. Yun o. Maganda talaga. <laughs> Mga kairga na yan o. Sana kita sa video. So ayun yung airgun natin. Yan yung bagong assemble natin. Kulang pa ng shroud kasi gusto ni sir, gusto palagyan ng shroud. Nantay na lang natin, sana kumasya yung memory natin kasi punong-puno na po yung air, isang cellphone natin. So lapitan natin, one hundred yards, higit na one hundred yards ito. Pero sige, anuhin na lang natin, gawin na lang natin one hundred. <laughs> Lapitan natin yung tama niya.
Ay, buti na lang pala, hindi na pala. Chinek ko kanina. Eh, tuyot na pala itong mga pananim. Diyan oh. Kala ko maputik. So kaya nakapag-test tayo ulit dito sa ating shooting range. Sana umabot yung memory natin. Kasi nagbabawas-bawas lang ako ng memory para magkasya yung mga bagong videos natin. Ganda. Five shots. Five shots mga ka-airgun. Iyon oh. Iyan yung five shots natin. Iyan oh. Ito yung unang putok natin, ginawa nating M point. So yan na yung grouping natin. Yan oh. Bali yung three shots, yan yan. Yung three shots, tapos yung dalawa, medyo humimilay lang ng konti, pero malapit pa rin yan, as in malapit pa rin. Kung ibon yan eh malamang dead, dead pa rin. Yan oh. O mahangin pa mga kaergan. Oh, mahangin pa. So lumalaban. Lumalaban yung pellet. So ayos. Ayos na ayos. Happy na ako dyan sa resulta niyan mga kaergan. So D B B lang sa kalam mga kaergan. D B B R. Yan, twenty-four inches po yan. Ayun kasi yung request ni sir. Medyo mahaba-haba. Ayos. Yun mga kaergan, may pang natitirang apat. Bale, apat na lang kasi yung laman. Dahil yung lima, pinutok na natin doon. Ah, bale anim. Kasama yung M point. So may apat pa dito. Subukan na natin ubusin lahat. Bagong grouping ulit ito. In-adjust ko yung scope para iba naman, ibang grouping naman siya. So yun o, sa baba naman siya ngayon dun. Maganda talaga grouping niya mga kairgan. You know, one hole.
Yun oh. <laughs> Yun ang tama niya mga kairgan, no? One hole. May nahiwalay lang na isa. Pero one hole siya. Yung tatlo, isang, isang butas lang. Yung isa, nahiwalay lang ng konti. Konting-konti lang. Halos tabi lang. So yun. Puntahan natin ulit. So i-push ko na lang, no. Total alam naman na natin yung uh, location ng target natin. I-push ko na lang para tipid yung memory. Push ko. So yun oh, mga kergan, malapit na tayo. Iyan oh. Yun yung tama niya. Iyan oh. Yan yung tatlo. Yan yung tatlo. One hole. Ito malaki lang yung natanggal na pintura. Malaki yung natanggal na pintura. Pero yung tama niya, yan talaga yung tatlo. One, two, three. Yan oh. One, two, three. Tapos yan lang yung nahiwalay. Pero malapit lang yan mga kirkan, oh. Yan oh. Same pa rin dito. Isang thumb lang. Yan oh. Ayos. Yan yung tatlo. One, two, three. Kita naman yung kan. Kita yung tama niya. Yan o. One, two, three. Tapos ito yung isa. Malaki lang yung natuklap na pintura. Kaya parang napakalaki niya. So ayos. Ayos na ayos talaga. Uh, D B B. Patayin ko na.